Ako si Elias. Noon, ang buhay ko ay yelo lang sa pagitan ng riles at baril, simpleng mandirigma, sunod-sunod ang yapak, maliit ang pag-asa pero malaki ang galit. Hindi ko inaasahan na ang galit namin sa mundo ang magdadala sa amin sa gilid ng kabukiran kung saan ang lupa ay tila nabubuhay ng ibang batas. Hindi ko inaasahan na sa pag-uwi namin galing sa isang recruitment raid, ang dilim ng gubat ang magiging hukuman namin at ang gabi ang sisidlan ng kahapon at ng hinaharap na hindi namin pinlano. Nagsimula ang lahat ng may balita kami tungkol sa isang matatandang babae na naninirahan sa isang lumang kubo sa gilid ng sapa, tahimik, noon pa man, pero may mga kwento, nawawalang hayop, mga tunog sa gabi, at mga taong daw nawala habang nagdaan sa daan papunta sa bayan. Para sa amin, isa lang siyang tagpo, posibleng nagtatago sa likod ng kaba ng kaba ng bayan. Para sa iba, siya ay bungang kahoy, hindi karapat-dapat ng pansin. Ako at ang tropa ko, anim o pito kami noon, hinati namin ang gawain, may magmamasid, may maghuhukay ng impormasyon, may magpapatrolya pabalik-balik. Si Commander Romy ang nagsabi na dapat kaming dumaan at kumatok. Alam ninyo ang modus, huwag magsalita ng sobra, kumuha ng impormasyon lang, at umalis, sabi niya. Hindi kami nagtanong. Sanay na kami sa simpleng mga utos, kami ang mga sumusunod dahil alam namin na kapag nag-aatubili ka, sisimulan ng pamunuan ang mga tanong na hindi mo gustong sagutin. Hapon pa lang nang marating namin ang kubo. Nakabilang kami sa anino ng mga balay at puno, may amoy ng nabubulok na dahon at ng uling. Ang kubo ay maliit, yari sa kupas na kawayan at doon lang namin nakita ang matandang babae, maliit, bahagyang bumubukol ang galaskoda ng mukha, may puting buhok na parang sinulid sa hangin, at ang kanyang mga mata, ito ang hindi ko malilimutan, mabuhok sa paligid, malalim at tila may gubat na nakasilip sa loob. May hawak siyang palayok, at nang nilapitan namin, nagngingiti siya ng parang nakakatawa at nag-alalang hindi niya kami napapansin. Magandang hapon, sabi ni Romy, panatag na boses. Kailangan lang namin ng tubig at konting pahinga. Naglalakbay kami. Tumango ang matanda at inanyayahan kami pumasok. Hindi naman kami tanga, alam namin ang mga bitag. Ngunit may kakaibang bagay sa kanyang kubo, kakaunti ang bakanteng espasyo, pero maraming ukit sa dingding, parang panunumpa. May mga balahibong hindi ko mawari kung anong hayop, at may mga itim na marka sa lupa na parang madilim na coralay. Habang kumatok kami ng mas mabuti sa kanya ng tanong, napansin ko si Ado, siya ang pinakamalapit kong kasama, bata pa, mabilis ang kamay.
Napatingin si Ado sa babae at ngumiti, may halong awa. Hindi namin namalayan na lumapit siya, humawak ng kamay ng matanda, at parang may sinabi na hindi namin narinig. Tumango ang matanda, umabot ng isang maliit na supot at iniabot kay Ado. Para sa inyo, mahinang sabi niya. Hindi namin inusisa. Kaming mga mandirigma, sanay na kumain ng pagkaing hindi namin kilala, sumasakay sa tulong na walang tanong. Ngunit may mahiwagang lamig sa hangin nung inilagay ni Ado ang supot sa kanyang balikat. May simpleng halakhak si Ado. Salamat po, Lola, sabi niya. Hindi pa siya sisigat nang tumunog ang isang malakas na palakpak mula sa likod ng kubo. Bigla kaming napalingon at nakita ang isang aso, payat, may mga sugat, tumatakbo palayo, nanginginig, habang may bakas ng dugo sa kanyang bibig. Umalis kami sa kubo na puno ng mga tanong. Nilakad namin ang daan papunta sa aming pansamantalang kampo, at si Ado, kahit bahagyang nagbibiro, hindi na naging normal. Nagtataka ako noon, pero binigyan ko na lang ng bahagyang sigaw sa loob ng sarili, pagod ang katawan, madilim ang gabi, daig ng mga imahinasyon. Ngunit ang gabi ay hindi nagpapadala ng imahinasyon, ang gabi ay nagbubunyag. Kinabukasan, isang kambing ang natagpuang pinili sa likod ng aming kampo, wala nang kaliskis, parang mayroon lamang iniwan ang kalabasan ng laman. Hindi namin inisip na konektado ito noon pa man. Ngunit habang dumadaan ang mga araw, unti-unti nang dumami ang mga palatandaan, mga hayop na nabubulok sa kakaibang bilis, mga tindig ng tao na natutunaw, at mga anino sa labas na parang hindi sumusunod sa posisyon ng buwan. Si Ado ang unang nagbago. Una sa lahat, ang pagkain niya. Kumakain siya ng mga gulay, ngunit sa kanya binabaligtad ang ulo at kumakain ng lupa. Minsan ay napapikit siya at parang nakikinig sa isang tinig na wala sa kalye. Hindi siya ganoon noon, lagi siyang tahimik pero masipag. Ngayon, may mga oras na parang may ibang laman ang mga mata niya, hindi lang pagod. May isang gabi na nagising ako dahil may hinahanap siya sa dilim, nag-iisa at umiikot sa kampo, nakayuko na parang may kinakausap. Tinawag ko siya at umiling, ngunit hindi siya tumugon. Lumiko man lang siya sa akin at ngumiti, at ang ngiti niyang iyon ay walang init. Anong problema mo, Ado? Mahina kong tanong. Tumingin siya at saka sabi, Elias, maririnig mo ba ang ingay ng lupa? May pag-asang lumalabas sa boses niya, pero napuno ako ng takot dahil malalim at mabat ang tinig na hindi ko inaasahan mula sa kanya. Umasa kami na mawawala lang ito, na magpapagates lang siya ng kakaibang bisyo at aalis. Ngunit hindi. Unti-unti, ibang mga kasama rin ang nagbago. May mga gabi na nawawala ang isa, at babalik siya na hindi na mukhang tao.
Si Jomar, na dati ay may mabuting ngiti, ibinubuka ang mga kuko niya na parang baluhos na kaliskis. Tumatakbo siya sa kakahuyan at nang sumunod kami, nakita namin siyang umaakyat sa puno, kumakain ng mga dahon na parang karne. Si Tata Ben, na malapit sa amin, tinuklap ang ulo ng kambing gamit ang paningin lang, at isang umaga, mismong mga aso ng kampo ang nakita naming mga piraso-piraso. Nagtipon kami. Nagtulungan kami na magbantay at maghaykay ng paraan upang hindi kumalat ang sakit. Si Romy ang nag-utos ng maingat na patrol, at nagpasya kami na bumalik sa kubo ng matanda. Baka may paliwanag, sabi niya. Ako naman, nasa loob ng aking dibdib ang nararamdaman, isang malalim na pagnanasa na hindi kami paalis ng hindi nalalamangan ang misteryo. May lumang batas kami, hindi kami magpapaloko ng mga kwento. Nag-ikot kami ng tatlong gabi. Nilapitan namin ang kubo at wala roon ang matanda, tila inalis ng hangin. Ngunit sa loob ng kubo, nakita namin ang mga marka sa dingding na dati naming napansin, at sa sulok, natagpuan namin ang mga butas ng lupa na parang pinagkainan ng malaking hayop. At doon, sa gitna ng sahig, isang maliit na pamalit ng balat na may buhok, hindi lang buhok ng tao, may tila pakpak na manipis. Isang aswang, bulong ni Romy. Hindi siya nangangamba, ngunit ramdam ko ang bigat ng salita. Hindi kami bata at hindi kami takot sa mga alamat, pero ang mga sugat sa mga hayop at sa aming mga kasama ay hindi maipaliwanag. Nagpasya ang koponan na sundan ang pinanggalingan ng marka sa lupa, ang bakas ay nagpapatuloy palayo sa kubo, papasok sa gubat. Naglakbay kami ng buong araw, sinusundan ang bakas, at umabot sa isang malalim na talon na may bato na parang ngipin. Doon, nakita namin ang isang bakanteng pugad ng hayop, parang isang dambuhalang lungga, at sa loob, may mga kagamitan ng tao, damit na punit-punit, mga gamit na may bara ng dumi, at mga labi ng hayop. Ang mga labi ay kakaiba, hindi natin naman inaakala ang ganitong klase ng pagkasira. At nasa tabi, may nakahandusay na tao. Hindi siya buhay, ngunit hindi rin siya karaniwang bangkay. May mga sugat na hindi namin makita sa truck na dulot ng bala o kutsilyo, parang kiniskis ng isang nasusunog na balat. At sa kanyang mukha, ang mga mata ay bukas, nakatingin sa amin ng parang may tanong na hindi maisagot. Pagsubok, bulong ni Jomar, nanginginig. May hinawakan akong bato dahil parang yelo ang palad ko. Romy ay lumingon. Lumayo na, babala niya, sadyang mapag-isip. Kailangan natin bumalik at gumawa ng plano. Ngunit ang plano ay hindi kailanman sapat. Sa umaabot na tatlong araw, parang naghahanap kami ng sagot sa isang putik na walang dulo. Ang aming mga natitirang kasama ay nagsimulang mag-usisa sa isa't isa. Bawat palatandaan ng pag-aasang sumusubok na sumilong sa aming dibdib ay binubulad ng hilahil na tunog ng kagubatan.
At may mga pagkakataon na ang tunog ay tila naglalamlam ng ngipin, parang ang mga puno ay kumakain ng gabi. Isang gabi, may kumatok sa aming kampo. Hindi maningning ang buwan noon, ang langit ay tila natabunan ng ulap na mabibigat. Lahat ay dumiskart. Nang buksan namin ang pintuan, nakita namin si Lolo Matias na tumunghay, isang lalaki mula sa baryo na minsan nagbigay ng gatas. Nalaglag ang kanyang mukha ng takot. May naglilipana sa paligid ng ilog, sabi niya, mabilis. May humihiyaw, may kumakain ng tao. Inakala namin na isa lang siyang baliw na lupain. Ngunit sinabi niya na may nakita siyang isang lalaki na naglalakad sa gubat, hindi katulad ng iba, dahil siya raw ay may ibang kilos na parang nakausap ng anino. Nang tiningnan namin ang mukha niya, nanginginig din kami, mukha ng anak naming kababata, si Mateo, na noon ay kasama namin sa paglalakbay. Nawawala na siya ng tatlong araw. Hinati kami, may maghahanap, may magbabantay. Ako ang napasama sa panghahanap kasama si Romy, si Ado, at dalawa pa sa aking mga kasama. Hindi namin inisip na ang paghahanap ay magdadala sa amin sa isang katotohanan na hahayaan ang aming mga kaluluwa na maghiwalay. Ang unang bakas ni Mateo ay madulas, parang naglakad siya ng hindi nag-iiwan ng tunog. Ngunit may maliliit na yapak ng paa sa lupa, tila may kumpletong liwanag sa paligid ng mga paa, at sa tabi ng sapa, may mga kaliskis. Nang sundan namin pa, nakita namin ang isang maliit na kubo ng tao, na buo sa paglipas ng oras, at doon, sa gilid ng kubo, may iisang sinulid na buhok na nakakabit sa isang kawayan, buhok ni Mateo. Tinawag ko ang pangalan niya at may sumagot na miyembro ng tropa, Mateo. Ngunit ang boses ay hindi niya. Ito ay mababa, malalim, may kakaibang pagsingit. Lumapit kami at nakita ang marka sa ilalim ng liwanag, walang dugo sa paligid, pero may mga latay na parang hinugot ang laman ng katawan. Ang pagkahulog ng lupa ay tulad ng pag-iyak. Nag-usisa kami sa loob at mayroon itong isang pugad, ngunit hindi para sa tao. May bilin ng mga buto ng ibon, at may mga bahagi ng katawan ng hayop na inilatag. At sa gitna, isang maliit na laruan, isang maliit na lobo na dalawang beses nang nabasag. Mateo, bulong ko. Hindi ko naisip na maririnig ko ang naging tugon. Sumulpot siya mula sa isang sulok, hindi buo ang anyo. Ang mukha niya ay halo ng dati niyang ngiti at ng isang hindi ko moari. Nagsalita siya, ngunit hindi tulad ng dati, ang kanyang dila ay mabagal at parang may ibang tunog. Huwag niyo po kami pahirapan, sabi niya. Hindi po namin intensyon. Hindi kami naniwala. Ang isang pagod na kadyot ni Romy ang sumagot, lumabas ka at ipaliwanag mo. Ngunit sa halip na tumindig, si Mateo ay umikot at tumakbo pabalik sa gubat. Humabol kami at doon nagsimula ang mga pangyayari na hindi na namin pinapasya. Sa gitna ng naghahabol, nakita namin si Adon na nakayuko sa lupa, may hinahaplos sa kanyang kamay.
Nang tumingin kami, ang kanyang palad ay natubagan ng dugo, hindi niya dinagdagan ang sugat niya kundi isang mababaw na hiwa, at may maliit na kulubot na nagbubukas sa dulo ng kanyang mga daliri, parang mga butas na humihinga. Tumigil! Sigaw ni Romy. Tinutukan niya si Mateo nang hindi sinasadya, at nang napalapit si Mateo, nagbukas ang kanyang bibig na hindi mananatiling tao, may dalawang hanay ng ngipin na parabula, at isang halakhak na parang nagmumula sa puno. Tumambad sa amin ang isang itsura na hindi namin nabuo sa mapas, si Mateo ay nakabaluktot, dinadapuan ng isang anyo na hindi mauunawaan. Sumabog ang kagubatan sa kakikay ng parang hayop, at ang mga kalabuan ng gabi ay nagpuno ng mga tunog. Sa kabila ng lahat, kami ay hindi nagpatinag. Hinabol namin siya at pagkatapos ng isang saglit, nahuli namin si Mateo, o ang natitirang kaluluwa na tinatawag na Mateo. Ginhawa namin siya, pinigilan, at dinala pabalik sa kampo na kami ay dumaloy sa hangin ng pag-asa. Nagkataon na ang mga sugat sa kanya ay hindi naman labis, huminga siya ng mabuti at tila nawala ang kanyang paninikip. Ngunit hindi lahat ay nagbago. Sa paglipas ng ilang araw, nagkaaberya ang kampo, isang babae mula sa bayan ang dumating dala ang isang hukom na matanda. May mga nawawala sa baryo, sabi niya, at tinangay namin ang lalaki sa gitna, isang paraang dala ng pag-aalala. May dala siyang kasaysayan, isang kwentong napanood niya noong bata siya, tungkol sa isang aswang na nagbabago anyo ng tao at kumakain ng laman ng kalapit. Hindi siya basta aswang, bilin ng babae. Ito ay nariyan simula pa noong mga panahon ng matatanda. May mga palatandaan kapag ang araw ay parang malamig, kapag ang mga aso ay hindi tumatahol sa gabi, kapag may paghihiwalay sa mga anino. Hindi kami tumigil. Pero naramdaman ko ang tensyon sa pagitan ng tropa. Bawat isa ay parang may kalaban na hindi nakikita sa kanilang sarili. At nang matagpuan namin ang isang mapait na ebidensya, isang bata mula sa baryo, wala ng buhay, at sa tabi niya ang isang piraso ng tela, tela mula sa uniform ng tropa. Hindi na namin alam kung sino ang nag-iwan nito. Nagsimula ang puot, may hindi pagkakaintindihan, may mga akusasyon. Si Romy, na noon ay matatag, ay nagbago. Hindi siya madali ang magwala ng sarili, ngunit may ibang bagyong sumiklab. Naging hindi biro ang mga pag-uusap. May mga pagkakataon na siya ay napapahiya, nag-iisa sa gabi, at may mga halakhak na pumupuno sa kanyang bibig na parang hindi para sa tao. At isang gabi, nagising kami dahil may kaguluhang naganap sa kampo. Si Tata Ben ay natagpuang duguan sa gitna ng kubo, at ang kanyang leeg ay parang inilabas ang laman ng dibdib.
Hindi niya nagawang magsalita. Bigla-bigla, nagbago ang takbo ng pangyayari, ang mga palatandaan ay lumutang sa amin. Napagtanto namin na ang sino mang nagdadaan sa amin ang maaaring maging sanhi ng pagkawasak. Nagpulong kami uli at nagdesisyong gumawa ng isang bagay na hindi namin madalas, maghukay ng hukay at tanungin ang bawat isa. Kung may aswang sa gitna natin, sabi ni Romy, lalabas din siya kapag nagkapanig tayo. Ang pinakamahirap na bahagi ay ang paghaharap ng sarili. Nagulat kami sa isa-isa, ineksamen ang bawat kilos, bawat gabi, bawat nakaraan. Ngunit ang mga palatandaan ay hindi malinaw, may mga alibay, may mga saksi, at mayroon ding takot na nagmumula sa pag-aalala. Sa isang gabi ng pagtingin sa bituin, napagdesisyonan namin na maghati-hati at maglibot upang hulihin ang sinumang magpapakita ng kakaibang kilos. Ako ang napunta sa gilid ng sapa, nagtatago sa ilalim ng talahib, hawak ang baril at hindi man lang kumikilos, ngunit ang isip ko ay parang natutunaw. May narinig ako, isang paghinga na hindi kapwa tao at hindi kapwa hayop. Lumapit ako. Sa kakahuyan, nakita ko ang isang anino. Nagduda ako, ngunit sinundan ko. Ang anino ay tumigil at bumaluktot. Nang pinilit niyang iangat ang ulo, nakita ko ang mukha, mukha ni Romy. Hindi ko alam kung paano ako naglakad palapit pero ginawa ko. Ang kanyang mata ay sabay na tumingin sa akin, at sa loob ng kanyang dibdib, may lumabas na tunog na para bang nagtatawanan. Elias, bulong niya, parang nalulungkot. Hindi na ako ganoon. Naglabas ako ng tawag, Rom, ano yan? Ano ang nangyayari sa'yo? Ngunit hindi siya tumugon. Sumugod siya at inilabas ang kanyang kamay. Ang isang maliit na gasgas ang bumuka sa kanyang palad, at sa dulo nito, parang may mga ugat na kumakalat. Hindi niya sinasadya na ako ang unang makakita, at anumang kaunting kilos ko ay agad niyang inangkin bilang isang pananakot. Tumigil! Sigaw ko, at bumalik ako sa kampo. Ngunit ang halaga ay umabot sa amin agad. Nang marating ang kampo, hindi na kami nag-iisip ng planong mapanatag. May mga putok, may mga palaso, at sa gitna ng kaguluhan, si Romy ang nagsimulang mag-umpisang manhid. Pumunta kami sa kanya at sa pagkakataong iyon, naramdaman ko ang isang malamig na lamig na umaagos sa aking buto. Ang kanyang mga mata ay dilaw na parang alkitran. Hindi ako, sabi niya, at nagtawa. Sa loob ng isang saglit, lumitaw si Commander Romy na hindi na kami pinapaniwalaang commander, siya na mismo ang nagiging hukom. Siya ang kumandidato sa tawag ng kagubatan. Lumisan si Ado sa kanyang tabi at lumuhod, hindi niya alam kung anong iisip. Nang kumilos ako upang ilapit si Romy, sinalubong niya ako ng isang mabilis na suntok.
Tumama ako sa lupa, napapaigik mula sa sakit. Hindi lang sa katawan, parang napunit ang kaluluwa ko. Nagkagulo kami. Nang nasagasaan ang batas at pagkakaibigan, nagkagulo ang tropa. May nanlaban, may nagtatangkang tumakas, ngunit sa huli, kami ay nagkalas at nagkalat sa gabi. Ang ilan ay natagpuan na patay, ang ilan ay nagkaligta. Ako ay tumalon sa ilog at lumangoy palayo, hindi alam kung saan pupunta, hindi alam kung sino ang kalaban. Umarangkada ako sa isang bayan, nang dalawa sa amin na natira, sina Lito at si Mara, ay nagtago sa isang tahimik na kubo. Kinapos ang kita namin sa liwanag. Umiiyak si Mara ng gabing iyon, hindi dahil sa sugat kundi dahil sa pagkawala. Sino ang gagawin namin? Tanong niya, nanginginig. Napakaliit ng mundo, at napakamalaki ng takot. Sa isang madilim na umaga, dumating ang balita na ang commander ay nakuha, o hindi man. Nabihag siya ng mga tao mula sa baryo, nakatali sa isang puno, at pinagagalitan. Commander! Commander! Sigaw nila. May dugo sa kanyang bibig, at may mga bula na sumasabog mula sa kanyang lalamunan. Ngunit nang iwika nila ang batas at sinabing siyang pumatay, ang alaala ng kanya ay lumutang sa aking isip, mga panahon na pinuno siya, mga gabi na wala siyang tinamaan ng bisyo. Paano nagbago ang tao ng ganoon kasama ang gabi? Pinilit ng mga tao sa baryo na i-interrogate siya. Nakita ko siya sa gitna ng maraming tao, siko niya ay pangga at nagpapawis. Lumingon siya sa akin at ako ay nagtaka dahil may ngiti pa rin siya. Hindi ako, bulong niya. Hindi ako ang tumatay sa harap ninyo. Ngunit ayon sa mga saksi, siya ang kumagat ng lalamunan ni Tata Ben. Siya ang tumawa nang ang mga bisig ay kumapit sa leeg ng ibang tao. At nung pinilit ang tanong, siya ay nagpakita ng isang kamay at parang sumiklab ang mga ugat mula sa kanyang palad, at sa dulo ng palad, may isang tali ng buhok, at may dumi na may hugis na matandang sinulid. Ang mga tao ay nagalit. Inakusahang aswang. May pagluhod ang ilan, nais na siya ay bitayin, nais na siya ay masunog. Ngunit bago pa sila makagawa ng ganoon, isang bagay ang nangyari na hindi namin inaasahan, ang aswang na nagtatago sa amin ay lumabas, hindi sa katawan ni Romy, kundi sa loob ng mga tao. May mga oras na hindi mo maiiwasan ang katotohanan, ang bawat isa sa amin ay isa ring posibilidad. Ang aswang ay hindi lamang sa iisang katawan, ito ay nasa amoy ng hangin, sa hugis ng gabi. At sa dulo ng kaguluhan, may isang lumang babae ang lumabas mula sa madilim na kakahuyan, hindi ang matandang kubo na una naming nakita, kundi isang mas matandang babae na may matalim na ngiti at mga mata na nagliliwanag. Siya ang babae mula sa kwento ng baryo, at sa kanyang paglabas, tila ang gabi ay nag-iiba. Tinawag niya ang pangalan ng commander at nagsabi, hindi siya ang kumain. Siya ang nagbigay. Napatingin kami sa kanya na parang isang ilaw na naglalakad sa kagubatan.
Anong ibig mong sabihin? Tanong ko, ngunit walang boses ang nanggaling. Siya ay umiidlip at nagsimulang magkwento ng isang kwentong matagal na. Ayon sa kanya, ang aswang ay lumilipat sa pamamagitan ng ugnayan, hindi lamang sa kagat, kundi sa paglabas ng loob ng tao, sa paghawak ng kamay, sa pagbigay ng pagkain, sa pagtanggap ng kabaitan. Ang matandang babae na una naming nabisita ay isa ring tagapangalaga, ngunit siya ay napilitan ng marami. May nagbabantang kasunduan, sabi niya. Ang lupa ay may utang na dugo. Minsan, dapat may ibigay na laman upang tumigil ang gutom. Ngunit kapag ang gutom ay lumalabis, hindi na siya umiiyak. Hindi namin lubos na naintindihan, ngunit tila may kasaysayan, ang mga aswang ay hindi simpleng hayop, sila ay mga lumang kautusan ng lupa. At ang pagsilang ng isa sa amin, ang pagkawala niya ng tao, at ang pang-aakit ng gabi ay isang bungang salita ng lupa. Hinayaan kami ng matandang babae, o pinili niyang maging instrumento, na makausap ang commander. Siya ay nagbago, at may isang bahagi sa kanyang katauhan na nag-aakala na siya ay tutulong. Ngunit sa huli, ako ang nakakita ng eksena na hindi ko malilimutan, nang siya ay tinali, may isang malakas na paggaod mula sa kanyang dibdib at lumabas ang isang dila, ceremonial, mahaba, at tinay ng dugo, at lumabas mula rito ang isang maliit na nilalang, hindi tao, hindi hayop, kundi isang malaugat na anyo na parang ulat-ulat ng lupa. Sumayaw ito sa harap ng mga tao at kumakain ng maliliit na bagay, balahibo, mukha, at hinimok ang mga tao na tumakbo pabalik sa kanilang mga bahay. Ngunit ang commander, kahit ganon, ay tumakbo, hindi dahil sa pagtakbo niya sa takot, kundi dahil may isang pagpapasya, kukunin niya ang kanyang mga kamay at ilalagay sa kanyang bibig. Inilagay niya ang kanyang kamay sa bibig ng nilalang at may sumabog na liyab, hindi apoy ng sunog, kundi apoy ng kaluluwa, at ang kanyang mga mata ay parang napuno ng liwanag. Sa isang saglit, siya ay hindi na kami. Ngunit hindi ito katapusan. Ang aswang na tumira sa lugar ay hindi nasunog, hindi pinatay ng dugo at apoy, ito ay lumang gabi na lumipat sa ibang katawan. Sa paglipas ng oras, nalaman namin na ang pilosopiya ng aswang ay hindi kailanman makukumpleto ang katawan ng kasalanan sa isang tao lamang. May isang huling bagay na nangyari bago kumalat ang liwanag ng umaga, nang si Commander Romy ay nahuli at nagtangkang ipagtanggol ang sarili, may isang tao, si Commander Romy mismo, ang pumihil sa kanya at iniwan ang kanyang buhay. Siya ang pumatay. Hindi siya nakipagbalang araw-araw, siya ang kumawala sa akin sa huling pagkakataon, at ngumiti siya ng malaking, mabigat na ngiti.
Hindi ako siya, bulong niya, hindi ba? Ngunit alam namin, doon at noon, na siya ang nagawa. Siya mismo ang kumain ng sakit at binigyan kami ng pagkakataon na mabuhay. Ngunit ang tanong ay nananatili, sino ang commander at sino ang mandirigma? Sino ang mukha ng malalim na taong handang mag-alay ng sarili? Ako ay naglakbay ng malayo matapos ang pangyayaring iyon. Naghiwa-hiwalay kami ng tropa at nagtagal na bawat isa. May ilan na nagbalik na normal, may mga hindi. Ako, matagal na nagbago. Minsan ay may panaginip ako ng gabi na puno ng ngipin at ng mga mata, at sa gitna ng panaginip, ako ay naglalakad papuntang kubo ng matanda. Nakikita ko ang mga palatandaan, at nararamdaman ko ang pag-uulan ng mga tikim ng laman. Sa huli, may tanong na hindi ko masagot: kung mayroong lugar na kumakain at may utang na dugo, sino ang tunay na bayani, ang nagturo o ang nagbangon? Sino ang pumatay at sino ang ipinatay? Ito ang kwento ko, hindi isang alamat na magtatapos sa gabi. Hindi isang kwentong may malinaw na panalo o pagkatalo. Ito ay isang paalaala lamang na sa ilalim ng lupa at sa pagitan ng anino, may mga patakaran na hindi natin nababasa, at minsan, ang pinakamalapit mong kasama ang siyang unang babaguhin sa iyo. Kung may natutunan ako, ito ay simple at masakit: ang kagutuman ng gabi ay hindi malulutas sa pagpatay lang, ito ay maghihintay. At ang pinakamalupit na bahagi, minsan, ang commander ang pumatay, ngunit hindi dahil siya ang masama. Siya ang nangako na magbabayad sa utang para sa aming lahat. Kung may susunod na tanong ka, my friend, sasagutin ko, ngunit sa gabi, kapag tahimik, minsan ay naririnig ko pa rin ang huni ni Ado at ang paghinga ni Mateo. At sa malayo, may kumakain pa rin ang lupa.